Guys, so meron tayong uh, panibagong vlog. Uh, so another customer to guys, uh, nakita yung vlog natin. So pinuntahan dito sa shop. Yan, so ang concern niya, uh, hindi uh, lumalamig yung aircon. Yan, so aircon yung problema. So Hyundai Accent C R D I. So kaya ngayon guys, uh, na na check up natin, uh, ang pinakang sira niya ay yung uh, E C B dahil uh, pagka ginas ng uh, mataas, so dun siya gumagana. Tapos uh, mawala yung uh, lamig. So ito yung pinakang problema niya. So E C B. So magpapalit tayo nito. Uh, papakita ko sa inyo kung paano. Yan. So kailangan guys, uh, wala tong freon. Yan, okay na. So doon tayo sa ilalim. Yan. Yan guys, so magtatanggal tayo nitong cover na to. Dahil uh, nandito yung sensor. Yan. So nandito. So ito, uh, gagalawin na lang natin to dahil tubo lang naman to na goma. Ito. Yan guys, so iangat lang natin tong goma na to para hindi makadisturbo. Yan. Dahil uh, ayan oh, basag na pala to. Oh. Wala na sa align. So tapos guys, ito, bubunutin natin to, itong sakit na to. Yan, so medyo matigas. Yan, so natanggal na natin guys. Tapos uh, merong uh, snap ring yan dito. Yan. So ayan yung tatanggalin dyan. Yan. Yan. Yan guys.
Yan. So ito na guys. So titingnan natin. Ayan. So parehas na parehas. So ikakabit na natin to. Uh, lalagay lang natin ng uh, langis yan dito sa o-ring para hindi sumala pagka sinaksak na to. Ayan. So isaksak na natin guys. Ayan. Kailangan lang itulak pa. So medyo matigas lang to. Ayan guys, so nakalapat na siya. So lalagyan na lang natin to ng uh, lock. Yung sa snap ring. Yan. Okay na guys. Okay na. So ilalagay na natin to. So ganun lang kadali. Yan. So ayusin natin to. So ito uh, sumala na dahil siguro nabangga ito. Yan. Okay na. So yan guys, so nabangga siya. So kakarga na natin ang freon. So ito na guys, uh, na-vacuum ko na. So sasalinan ko lang ng freon. Yan. So start ko muna. Yan. So start ko na.
So, on na natin yung aircon. Ayan. Ayan. So, kung makita nyo guys, so, nag-automatic na siya. So, gumana na yung sensor niya. So, ganun yun. So, hindi na kailangan i-gas pa, taasan pa yung R P M para gumana lang yung aircon. So, talagang uh, sira talaga yung sensor niya. So, mapagasolina man yan o mapa-diesel. So, parehas lang yung function ng compressor niya, yung, I, yung E C B. Yan. So, yung fan gumana na rin. So, ito guys, uh, mahalata nyo naman pagka sira talaga yung uh, compressor. So, gagana yung uh, sensor niya. So, kung mag uh, sixty pataas to, so kailangan na magpalit ng compressor. So, pinaka-normal niya fifty pababa. Yan. Mapapansin nyo naman yan. So, yan guys, okay na yan. Na-reach na yung pinakang uh, pressure ng uh, compressor. So, yan na yon. So, okay na yan. So, tingnan natin dito sa loob. So, dito na. Yan. So, nakuha niya na yung pinakang lamig. Okay na to. Yan, normal na. Yan. Okay na. So, yun lang naman guys. Uh, salamat sa ating subscriber uh, galing pang Pasig. So, salamat. So, like and subscribe to my channel, N N B Mechanics Vlog. Thank you.